Nung nakaraan, dun sa Munggo Three Ways episode natin, inattempt natin gumawa ng mochi from scratch. Tapos sabi ko, hindi kasi gumana eh. So sabi ko, siguro ano, aralin ko pa ng konti. Tapos nag-research ako ng konti. Nakita ko na tama naman pala yung ginagawa ko. Ang uh, mali lang dun is masyadong matubig nga talaga yung ano, yung sinaing, di ba? Tapos research pa ako ng konti. Tapos sabi ko, ang lalim pala ng uh, mochi and marami pala siyang bagay na pwedeng, marami tayong pwedeng bagay na magawa sa, sa mochi. Kaya ba't di na tayo gumawa ng mochi episode? Kaya dito tayo ngayon, gagawa tayo ng mochi at susubukan natin i-stretch yung possibilities ng mochi, pare. So ano ba talaga ang mochi?
Mochi. Mochi ng Pasig. Din di ko alam.
Ang mochi, pare, ay ano lang naman yan, glutinous rice, rice flour, pwedeng galing sa rice, pwedeng galing sa rice flour, isa lang naman yan. Niluto, naging buo. Ang local comparison natin sa mochi, pare, marami. Bilo-bilo. Nasa ginataang bilo-bilo, mochi yan. Palitaw, butchi, technically mochi yan. So ang mochi ay hindi yan bago sa atin. Kumakain tayo niyan. Pag narinig mo na yung salitang mochi, ay, social. Mochi. Kita mo, kita mo, kita mo. Pero ang totoo niyan, ang mochi ay kinakain na natin, di ba? So, subukan natin anuhin yan. Subukan natin laruin yung bagay na yan. Subukan natin gumawa ng mochi from scratch. Yung nakaraan, di ba nag-ano tayo? Nagsaing tayo. Gamit, uh, nagsaing tayo ng malagkit, tapos sinubukan natin gawing mochi. Ngayon, ito yung gagawin natin. Ito yung resulta ng aking research. So, meron tayong steamer dito, nasa wok. Lalagyan natin yan ng katsa. Tapos meron tayo ditong malagkit na bigas na hinugasan. Lalagay natin dyan. Panatin, takpan pa uli natin. Ngayon, sa ganitong pamamaraan, hindi masyadong natutubigan yung, yung mochi, di ba? So, steam lang talaga iluluto sa kanya. Ito, yung mahirap na paraan ng paggawa ng mochi. Pero merong mas madali, pare. Yung sinasabi ko, glutinous rice flour or malagkit powder, yun yung nakalagay dyan. Iba ang glutinous rice flour sa rice flour, ha? Rice flour, normal na bigas lang yan, dinurog. Ito ay malagkit na bigas at dinurog. So, ang recipe lang naman dito, one is to one is to point five. one tubig, one glutinous, point five, sorry, point two five ng asukal. Tama ba yung sinabi ko? one is to one is to point two five? one is to one is to point five. Kung bibigyan natin ng tamang sukat, one cup ng uh, glutinous rice flour, one cup ng tubig, one fourth cup na asukal. Yung asukal nga, pwede niyong baguhin yun eh. So gagawin ko tigto two cups. Ay, si George kasi. two cups, two cups ng tubig, pwede mas bawas ng konti, gusto nyo mas makunat. Tapos, gano'ng karaming asukal?
Ah, uh, point five.
Ang galing, nakikinig, nakikinig.
Point five.
Tapos na sir, may sumagot na eh.
Hindi, may knock-knock tayo ngayon.
Ay, oo, mochi. Oh, half cup ng asukal.
Oh, knock, knock!
Oy, who's there?
Mochi!
Mochi!
Mochi who?
Mochi, mochi, marami!
<laughs> Ang galing, ang galing.
Mochi, mochi.
Okay na. Yan, haluin lang natin. Ito ano ah, initan natin. Tapos halo ng halo dapat to. Napakita ko na rin naman to dito sa channel na to. Pero ano to eh? Ah, mochi episode to eh. So kailangan natin ipakita to, di ba?
Tama!
Haluin nyo na ng haluin, tapos kita nyo ilalim. Ayan oh, namumuo na. Kasi naluluto na siya. Kayo ng kayo, huwag kayong titigil.
Oo, oh, titigil sir!
<laughs> Sorry, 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 sorry. Tapos malalaman yung luto na to kapag syempre malagkit na siya, tsaka hindi siya puti, magiging transparent na siya.
Papaluin ba yan, sir? Yung may... Ha! Ha! Ha!
Actually yun, discuss natin ng konti yun. Hindi. So ito yung ngayon yung ginagawa natin dito kasi ito yung madali. Yung ginagawa na yon, yung mga pinapalo-palo ng Japanese na yon, kasi yun yung parang para gilingin nila. Nakita ko yung buong proseso nun eh. Sinasaing nila yung malagkit such as this, parang ganito. Tapos mula doon, uh, nasasaing siya. Tapos merong minsan like martilyo. Bakit?
Bukas ba dapat yan?
Oh, paano maluluto yan?
Okay.
Dasal na lang. Yung martilyo, ginagamit nila, pinapalo na pinapalo hanggang madurog yung bigas at maging uh, mochi siya. So mamaya itatry natin yun kasi nung nakaraan, ginamit natin stand mixer. Nag-research ako, may gumagawa naman pala nun. Tama naman pala yung method. Masyado lang matubig yung ano ko nun, yung malagkit ko nun. Eh, dumaldal lang tayo ng konti, mochi na to, di ba? Kuha tayo ng cornstarch, lagay natin sa isang tray, tapos lalagay natin itong mochi na to. Yan. So from here, marami na kayong pwedeng gawin na bagay. Ang ginagawa namin dyan, fina-flatten namin yan. Tapos, uh, pwede nyo i-shape yan ng mochi, uh, mochi balls. May palaman sa... Yung ginawa natin eh. Pinalaman natin ng munggo, di ba? Ito, ito na mismo, pakain mo sa anak mo to. Masaya na yan eh. Pwede nyo lagyan ng flavor yan. Pag napalamig nyo yan, pwede nyo hiwa-hiwain ng ganun yan. Pwede na yan, goods yan. Lagyan mo ng rice syrup, lagyan mo ng sesame seeds, pwede na yan. Pero, in its essence, ang mochi kasi talaga ay again, rice flour lang na may tubig. Tapos niluto. O kaya malagkit na bigas na dinurog. George, sa palengke, di ba may nabibili doon yung ano, giniling na bigas, yung pang bilo-bilo? Pag bumili ka ng bigas, tapos pinagiling mo doon, ang lumalabas sa kanya ay yung parang ano, nagbibitak-bitak, yung hilaw pa. Ngayon, yung nagbibitak-bitak na yon, galapong. Technically, ang ginawa nila, binabasa muna nila yung bigas eh, di ba? Hinuhugasan muna yung bigas tapos tsaka gigilingin. Tapos, nagiging gano'n na siya. Yung bagay na yun, kapag niluto mo, bilo-bilo yun, pare. Dahil tayo ay uh, rice-eating country, marami tayong creative uh, ways na kung paano i-utilize ang ano, malagkit na bigas, ang galapong or ang ano, ang uh, mochi, technically, di ba? Isa na dyan yung palitaw na hindi ko na ipapakita. Madali lang naman talaga dyan. Pero isa dyan sa nakita ko ay yung pinuntahan natin sa Sariaya, mm. pre, yung sinulbot. Kung naaalala mo yon.
Ah. Yes.
Proseso pala niyan, gagawa sila ng dough. Gumagawa sila ng dough na tubig at uh, ano lang, rice flour lang. Glutinous rice flour. Tapos, ang kalamay kasi, para ano siya, para siyang latik pero malagkit.
Fiesta lang siya.
Oo. Special na pagkain yon kasi mahirap siyang gawin pala. Matrabaho siyang gawin. Ang ginagawa kasi nila, meron silang isang malaking planggana. Tapos nag-mix sila ng glutinous rice flour tsaka tubig. Hanggang ma-resemble niya yung nandun sa palengke, pre, yung giniling na bigas, yung nagbibitak-bitak. Hanggang ma-resemble niya yun. Tapos bubuin nila yun na parang ano, pancake. Tapos lulutuin nila yun sa gata na may brown sugar. Dinudurog nila yun hanggang maging kalamay. Sobrang tagal, sobrang tagal gawin nun. Bago, pag naluto na yung glutinous rice flour na bilog-bilog, uh, bago nila durugin, ang tawag doon ay sinulbot. Yun ang tawag nila doon. At yun yung kinain natin doon at napakasarap nun. Yun yung susubukan nating gawin, pare. So meron tayong uh, glutinous rice flour dito kasi ito sinulbot, hindi hindi na authentic to ha, itong ginagawa natin kasi sabi nga nila sa akin nila sir doon, importante rin daw yung gatong. Yung lasa daw ng usok kasama daw yun. Sabi niya, oo. Yan. Haluin natin, dahan-dahan lang. Konti-konti lang muna kasi gusto lang naman natin siyang mapo-form natin ng bilog. Technically, same pa rin to ng method ng mochi. Mas konti lang yung tubig. Konti pa. Kasi kanina nakita niyo yung mochi natin na yon, yung niluto sa kawali. Sabaw agad siya, umpisa pa lang, di ba? Ito hindi dapat. Medyo mas matubig ng konti ito. Pero at least ito mafo-form mo na. Tulungan mo ako, Amity.
Sige pa. Hi! Okay. Ito na yung tamang texture. Doon talaga isang planggana yan. Nakita mo ba yun, Ian?
Oo, nag-video ako dun eh.
Tama. Kapag niluto mo yan, bilo-bilo na yan.
Oo.
Kapag in-square mo yan, kwadra-kwadrado na yan, diba?
Pag
Tama, tama.
Ito yung general dough natin. Technically, ito ay moching hilaw. Gawin na muna natin yung sinulbot, pare, kasi there is quite a time requirement. So meron tayong gata dito na nakasalang. Tapos lalagyan natin siya ng brown sugar. Actually, medyo bitin yung gata namin. So, konting sinulbot lang yung gagawin namin. Natin ang asukal yan. Marami asukal yun. Saksakan ng tamis yun eh, no? Pero ang sarap nun.
Hmm.
Stunningly sweet.
Sweet, yung kamukha ni Kuya Ray. Tama.
Kaya ka pala mahilig sa matamis.
Ayo nga. Ayo nga.
Di ba dati pa akong kinakana kamukha ko daw si John Lapus. Ang totoo naman, lalo nung maikli yung buhok ko, tsaka wala pa akong bigote. Isang beses, nandun ako sa may West Ab.
Oh, ginagawa mo doon?
Uh, doon ako sa may West Ab, tapos nakita ko si John Lapus lumabas sa isang cafe, shooting, may mga camera crew. John Lapus!
At teka, ano yan? Nakapus.
Nakamotor ako! <laughs> Nakamotor ako! Atras akong ganyan, nung iniku, inik,
Di ba postcard, di ba? Oh.
inikutan ko siya!
Oh.
Tapos hindi ako nakalapit, nahihiya ako. Kamukhang kamukha ko talaga siya noon, oo.
Oh, eh baka dumating to sa feed niya. Baka madaan yung Ninong Ry, oh.
Oh.
Ano gusto mo sabihin?
John Lapus, pa-picture naman. Pero kasi hindi ko na nga siya masyadong kamukha. Dati talaga, hawak ko yung lollipop. Oo, may hawak akong lollipop. Tama.
Oh, yun yung picture mo sa Dota eh.
Oo, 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 yun yung picture ko sa Dota, tama. Sweet ang pangalan ko sa Dota.
Ah, oo, sita mo.
Sweet ang pangalan ko sa Dota.
Hanggang ngayon!
Hanggang ngayon, hanggang ngayon. Tapos, iporma na natin itong mga sinulbot natin. Medyo malalaki yun eh, yung sinulbot. Actually, ang sabi ni Sir, nalalaman na handa na yung sinulbot kapag namaga siya.
Malalaman mo.
<laughs> Hindi pa nga matanda si Sir.
Akala ko kasi.
Hindi pa ganun ka...
Kasi pag mga ganun, di ba, yung mga pinasa na sa henerasyon.
Oo.
Hindi, hindi. Pero liliitan natin sinulbot natin, mga ganito lang, kasi konti lang yung gata eh. Actually, kung totoo kasi parang ganito na yun eh. Parang ganyan na itsura niyan.
Ah.
Pero syempre, kailangan pa mag...
Lalobo pa.
Lolobo pa yun. Tsaka kailangan pang mag-cook down ng gata natin para yung white cast niya mawala, maging parang arnibal yung uh, itsura niya. Hinaan na lang natin to, takpan natin, tapos ewan ko kung gaano katagal to bago maging sinulbot pare. So, yun, cut. Ang mochi, pinapalaman ng ice cream, pinapalaman ng, pinapalaman na ng munggo. Pagka binalutan mo ng sesame seeds yun, tapos pinirito mo, butchi na yun, di ba? Yang uh, etong mochi na to, ay uh, it's just begging to be stuffed, pare. Nga naman hindi, di ba? So, hindi natin palamanan ng keso. Meron kasi kami tirang mozzarella cheese. Ah. Kuha tayo, lagay natin yan sa gitna. Kuha pa tayo na isa, takpan natin sa taas. Oh, daba?
Ha?
Ha? Nakapagpalaman tayo ng matamis sa mochi. Nakapagpalaman tayo ng keso sa mochi. Ba't di natin try magpalaman ng karne, pare? Para siopaw siya, gano'n, no? Pero iba. Pero hindi talaga. Mali ka. So meron tayong giniling na ano dito. Giniling na baka. Ba, sorry, baboy. Tapos lalagyan natin ng maraming spring onions. Timplahan lang natin to. Siguro nor oyster sauce. Paborito ni Andre. Nilalagay ni Andre sa sisig yan. Hilaw na bawang para may angis. Paminta, yung walang takip. Pag may takip yung paminta nyo, tanggalin nyo na lang. Konting asin. Haluin natin. Hoy, si Amidi, dalawa knock-knock niyan.
Ay, oo.
Bantayan nyo yan.
Knock, knock, try.
Hoy, who's there?
Mochi. Mo?
Mochi who?
Mochi.
Ah.
Oh! Says you never leave.
Galing.
Ang ganda nun, ha? Isa pa.
Isa pa.
Ayan, tignan nyo to. Ang dami spring onions yan. So, konting karne, marami spring onions. Na-miss ko kasi yung kuchay dumpling. Ayokong ayoko kasi ng kuchay dumpling na sobrang dami nung karne, tapos konti na yung kuchay. Gusto ko mas lamang yung uh, kuchay. Palaman natin. Lagyan mo ng palaman sa gitna.
Meron na ako ulit, dalawa.
Oy, ang yabang!
Bago ako makalimutan, nakakalimutan ko eh. Okay.
O, sige.
Knock knock. Who's there?
Who's there?
Mochi. Mochi.
Mochi who?
One. Mochi wrong with me. Two.
<laughs>
Mochi wrong with me. Four.
Okay na, okay na, sir, okay na. Okay na, okay na, okay na, okay na. Teka lang, pakita ko lang sa inyo saglit to. Ay, sumulbot, pare.
Uy, grabe, laki.
Ah, ang laki.
Eh ba? Oo, namagana siya. O, pre, tinan nyo, ito siya. Hmm, diba?
Ayun. Parang pambura.
O, yaw, nakita kong kumain, buburahin kita. Sabi ko sa'yo. Ang maganda pala dito, na pambalot, hindi siya ganun kahirap kasi na na-form mo siya sa gusto mong ano, hugis. Yan o, ang dali niya isara. Gawin lang muna namin to, actually nila. Tapos lutuin na natin. So, tapos na kami mag ano, uh, magbalot nung may spring onions. Ngayon, ito yung sinulbot natin, pare. I mean, doon sa ginagawa nila, mas matagal pa ata. Pero ito, namagana eh, di ba? Oh. Oh. Pero ano, dahil nga hindi siya ganun katagal niluto, mas uh, maitim pa kasi yung ano eh, yung syrup nila.
Ah, oo nga, oo nga.
'Di ba? Yung may may white cast pa kasi. Medyo maputi-puti pa yung sabaw natin kasi medyo sariwa pa yung gata. Tapos walang ano yun, pre. Tawag mo doon, walang plating-plating yun. At eto na pare ang ating uh, sinulbot. At mukha naman siya napakasarap. Pero paano natin malalaman kung masarap yan?
Tikman na natin yun, pero Jerome, slow mo muna, konti lang.
Sige, Jerome.
Wake up every morning and say, it's a brand new day. Take a good day, make it great, okay? Cause if you got some lemons, make some lemonade, yeah. Chase those clouds away. It's a brand new
The perfect bite, pare. Mm. Mm. Halika dito. Ma-appreciate mo tong lasa na to. Kamusta sa'yo? Oh. 'Di ba? Lasa, para siyang ano, eto Bin, para na siyang latik.
Mm. Oo nga, oo nga.
Yung Coco Jam na, feeling ko nga pag lumamig to, pre, parang Coco Jam na yan eh. 'Di ba? Pero pre, masarap siya, tsaka madali. Tsaka something nakakaiba, mag-serve ka ng, say, kakanin sa bisita mo. Mainit, pare. May dili ka dito. Sinulbot.
Ah, masarap.
Ano?
May, may alat.
Masarap. May alat, nilagyan ko ng konting alat. Mm. Magugustuhan ng lahat to. Nga lang, matamis talaga siya ha. Ngayon, yung tamis niya, tamis na hindi para sa akin. So, cut mo muna yan, iinom na ako ng gamot, pare. Asa na yung tubig? Bago tayo mag-proceed sa iba natin gagawin, check na muna natin to. Luto na ba to? Ang ganda ng luto. Kasi sanay tayo sa ano, malagkit na bigas na biko na agad kapag sinaing. Parang puto maya, Bin. Ang puto maya parang ano lang yun eh. Eto, tikman mo, Bin. Pinadumi mo pa. <laughs>
Ay, masarap.
Diba? Maganda yung ano niya. Um, uh, glutinous rice siya, pero hindi siya dikit-dikit, pre. Ngayon, try natin kunin to.
Yan. Hilaw pa yung iba. Ayun oh. Ayun oh, kita-kita mo yung nagbabato pa oh. Hindi pala ganito kadali magsaing sa ganto. Bigyan pa natin ito ng konti oras. Gusto ko lang talagang ano, matuto ng isa pang method ng paggawa ng, uh, ng mochi talaga. So kung hindi ito gumana sa pangalawang pagkakataon, eh okay lang kasi yung original method naman natin, gumagana, di ba? Mas madali, di ba? Ito, ito ano talaga to? Mas mahirap na paraan talaga yan. Pero wala lang. Siguro yung kagustuhan mo lang talaga matuto. Ewan ko. Ito, yung pinakamadaling mochi na ginawa natin. Yung nakita nyo sinalang lang sa ano, sa, sa kaldero. Yung pwede natin gawa ng uh, ilang dessert to. Siyempre, pinakauna, yung ating mochi ice cream. Pakilabas nga yung ice cream natin. Ay, pero malambot yung ice cream. Mahirap ibalot to. Mahirap siya ibalot. Pero subukan natin ha. Mochi ice cream. Hindi, malambot yung ice cream, pre. Malambot yung ice cream para siyang soft serve. Ang ano lang naman dito, alam nyo na yan. Gumawa kayo ng ganyan, flatten nyo, lagyan nyo ng ice cream. Tama na, puno na. <laughs> Alam na naman natin lahat yung bagay na yan. That is not new to us, di ba? Pero yun nga, sana kung gagawin nyo to, yung feeling nyo, mas matigas. Mas matigas siya. Yung ice cream na mas matigas. Hindi ko alam eh, baka kahapon pa kasi wala sa rep to kaya malambot eh. O kaya yung munggo na medyo dry. So ngayon, pakitabi na to, pre. Gagawa tayo ng ibang dessert. Mula dito sa pinaka-basic na mochi na to, yung ginawa natin. Lagyan natin ng konting cornstarch sa gilid para hindi dumikit. Square, square. Again, pwede nyo ganyanin para hindi manikit kung gusto nyo lang. Hindi ko alam kung ano yung particular na tawag dito sa bagay na to. Tapos, kumuha kayo ng kahit anong matamis. Pwede yung sabaw na sinulbot kung gusto nyo. O kaya, meron pa ba tayo ng rice syrup natin?
Ay, naisip ko yun.
Ito.
Parang ano yan, pinakain mo kay ano.
Kay Kong. Parang ganito yung pinakain ko kay Kong nun. Yan, lagay tayo ng rice syrup o kahit anong arnibal na meron kayo. Tapos, lagyan natin ng... Akin na. Lagyan natin ng ano, Filipino twist, pakaskas. Pero mamaya natin kaskasin yan. Pwede tayo maglagay ng ano dito, ice cream. Ganyanin mo yan para matanggal na... Gaganyanin mo yan para matanggal ng... Maayos! Matanggal ng maayos. Tapos, kaskasin na natin ang ating pakaskas. Sabay-sabay tayo, mga, mga kapatid. Ikaskas mo, kas, kaskas mo. Tapos, lagyan natin ng sesame seeds. Balik tayo sa...
Sesame seeds!
At eto na ang ating, di ko alam kung ano itatawag mo dyan, mochi ice cream dessert na chinambahan lang. Na mukha naman talaga siya napakasarap. Pero paano natin malalaman kung masarap yan?
It's a brand new day. Wake up every morning and say, it's a brand new day. Take a good day, make it great, okay? Cause if you got some lemons, make some lemonade, yeah.
Merong ice cream lahat. May mochi rin. The perfect bite. Pare.
Okay sa'yo. Para sa akin ah, mas enjoyable kainin to kesa dun sa mochi ice cream na meron palaman sa loob. Um, di hamak na mas madaling gawin to kesa dun sa nagbabalot ka pa ng ice cream kasi ang init sa Pilipinas, pare. So next time na may bisita kayo, may ice cream ka dyan, may konti kang yung rice syrup, pre, palitan mo ng arnibal. Lagyan mo ng konting vanilla extract, lagyan mo ng konting pandan extract, honey. So ganito lang, pre, ang social niya, no? Di ba? Simpleng-simple, pare, hindi mahirap na bagay. Siguro kung wala kayo mabiling pakaskas, pwede na muscovado sugar.
Panot siya.
Panutsa. Medyo matigas kasi ang panutsa eh.
Nay, tama ka din.
Medyo matigas ang panutsa, pero ayun, pwede na siguro muscovado. Try nyo to, pare. Hmm, okay siya. Tikman nyo. Next natin lulutuin, pare, yung may palamang karne. So non-stick, lagyan natin ng konting mantika. Ito siya. Ah, teka. So may gagawin pa pala tayo dyan. Kuha tayo sesame seeds. Natin dyan. Kuha tayo tubig. Brushin natin to. Isang side. Pati yung kabila. Yan natin dyan. Para, para siyang flat na butche. Uh, siguro unahin na natin isa lang to, yung wala. Ipiprito lang yan sa uh, low to medium na apoy. And uh, feeling ko magiging parang tikoy ito. Hindi siya lulutong talaga eh. Ewan ko, malalaman natin yan. Baliktarin na natin to, pre. Hop, yun. Mukhang malutong to, pre, oh. Tinan mo.
Baka magputos na Oo nga.
Diba? Parang, no? Eh, ang butche hindi ganto. Tayo na lang natin yan, tapos next natin to. So, sinabay ko na yung, ano, may sesame seeds. Pero etong wala nating sesame seeds. Goods na. Pre, mukhang maganda tong, ano, uh, sinabi ni Rani kasi nag-puff up siya. Tapos yung gilid, malagkit pa rin. Yan, piprito na lang natin yan. Gusto kong malaman ngayon dito kung hindi ba siya direct, kung aalsa rin ba siya. Pero parang hindi eh, oh. Hindi siya masyado umalsa. Iba talaga kapag direct. Ito, oh. Ayan, oh, alsang-alsa siya. Pero ang ganda rin ng itsura niya. Tapos nagpagawa lang ako ng konting sausawan dito kay George. Ano to? Oyster sauce, ketchup, toyo, asukal. At eto na, pare, ang ating, ano ba tatawag natin dyan? Savory mochi? Yun na lang siguro. Mo
Mochi.
Mochi!
mochi, mochi rin, no? Pero kung ano man siya, sige, tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, suma ka muna.
It's a brand new day.
Konti lang.
Wake up every morning and say, it's a brand new day. Take a good day, make it great, okay? Cause if you got some lemons, make some lemonade, yeah. Chase those clouds away.
The perfect bite.
It's a brand new day.
Mmm!
Uy.
Mmm! Tayo.
Bango ah.
Hanggang hanggang gitna, yan. Mmm.
Mmm.
Okay siya. Ano ah, hindi siya parang dumpling na nakahiwalay yung balat sa laman. Para siya nagsama sa loob, di ba?
Mmm.
Parang nalusaw yung mochi sa loob, tapos kumapit na dun sa palaman, di ba?
Sa loob.
Parang ganun siya.
Masarap.
Masarap ah.
Masarap gagi.
Masarap, masarap siya.
Mm-mm. Yung sauce din masarap.
Yung sauce din, okay din yung sauce. Yung sauce na yan, kaya, kayo na bahala. Pero eto, okay naman siya. Ngayon, try natin yung may sesame seeds. Ah, the perfect bite.
Ayan, dinalusaw yung loob, no?
Ang Mm.
Ano lusaw dyan?
Tignan mo yung biyak. Ayun, no? Tapos, amoy natin yung biyak. Mm. Ngayon, ito si Alvin, mahilig sa butche yan. Minsan ang na-scam ng binangkal yan, akala niya butche. <laughs> Galit na galit siya. Hanggang ngayon. Pero Alvin, hindi kita i-scamin. Kasi sasabihin ko sa'yo na ito ay hindi butche. Halika dito. Mm. Mm. Kamusta sa'yo?
No? Okay siya.
Okay sa'yo, di ba? Ng- ngayon, tatanungin ko lang, ano ang gusto mo sa butche?
Ikaw.
Yung, yung sesame seeds ba?
Ah, no, no. Palaman daw.
Yung munggo?
Oo, oh,
Ito ay technically savory butche to eh. I mean, parang ganoon din siya. Oh, pero okay sa'yo to. Masarap siya eh, no? Bagay din yung palaman, bagay yung sauce, at napakadaling gawin. Mura pa kasi ang konti lang nung giniling na yon. Puro ano yun, puro spring onions yun. Ang hindi ko alam, at siguro mamaya pa natin malalaman, eh maganda ba to kapag lumamig na?
Ah.
Yun yung issue dun eh. Pero no joke pare, okay to. Hindi man siya mochi in a traditional sense. Kasi alam natin mochi matamis eh. Dessert may ice cream, may munggo, may kung ano-ano. Pero eto pre, bagay na bagay din. Tsaka legit ah. Pasok sa panlasang Pilipino to. Di ba? Kahit yung lola mong judgmental, mapapakain mo na ito. Tsaka napakadali lang gawin. Nakita nyo naman, di ba? Wala sukat-sukat yung tubig natin and all. Pinirito lang natin. Okay, pasado sa akin to. Papasok na sa arsenal ng recipes ko to. Meron pa tayo pare, yung may keso. Kung yung kanina, binalutan natin ng sesame seeds, eto, balutan naman natin ng breadcrumbs, pare. Kuha tayo nito. Ito yung ano ah, merong balot ng uh, keso. Ay, may lamang keso. Yan natin sa itlog, breadcrumbs. Hop. Ganun lang din. Parang ano lang yan, parang tonkatsu lang yan. So, prito lang natin yan. Tapos, ayun, luto na yan, pare. Gumawa lang ako ng honey mustard. Ito yung sausawan natin ito. Kasi mozzarella sticks yan eh, di ba? Nakita niyo yung crack-crack na yan. Mm. Bigla na lang siya pumuputok, parang Parang ganon. Umaangat siya. So, ewan ko, may chance bang pumutok to? Hindi ko alam eh. Pero, kapag gumanon siya, lumulutang na siya. Parang siguro ibig sabihin, luto na siya. Ewan ko. Yeah. Ayun o, ayun o. Nakita niyo yun?
Mukhang kariman.
Tama na!
Mukhang kariman?
Tapos honey mustard. Oh. Oh. At eto na nga ang ating mozzarella. Di ba na mukha namang napakasarap pero paano natin malalaman kung masarap yan?
Sige, Jerome, tikman na natin yan. Pero bago yan, muna ako.
It's a brand new day.
May...
Hey. Wake up every morning and say, it's a brand new day. Hey. Take a good day, make it great. Okay, cause
Bago ko tikman to, gusto ko lang sabihin na available na ang Ninong Ry merch. Pare, Jerome, lagay mo nga yung mga merch natin dito. Tapos soon, magkakaroon na ng three X tsaka four X due to popular demand, pare. Uh, Siyempre, nandiyan na rin, nandiyan na rin lang kayo sa shop ng Perfume Treats. Bilhin rin kayo ng pabango. So, eto na siya, pare, ang ating mozzarella nga. Sana may cheese pull. Ay!
Uy, ayan na.
Oh!
Uy, grabe.
Grabe, oh, D C double B. <laughs> Sorry. Uh, sausaw natin dito sa ating, ano yan? Honey mustard. Para saan kasi pag mozzarella, mozzarella, kapag mozzarella sticks, ito talaga pinaka-okay. Pwede rin naman ketchup o hot sauce, kahit ano may acid, di ba? The perfect bite, pare.
Mm. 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 Hindi mo nakagat yung keso, pre. Hindi nakagat.
Okay, ba? No, harap.
Hmm, okay na. Okay, okay. Buksan pa natin ito, baka mas magandang cheese pull nito, no? Gusto ko lang makakita. Uy! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Wow! Ayan na! Ako ay nalulula sa suot niya, ikaw ay magdududa. Uy!
Spider pa, kinain yung mga spider.
Ang mozzarella cheese, pare. Kulang sa maano, mababaw ang alat ng mozzarella cheese. Andyan talaga siya para sa ano, sa stringiness eh. Mochi na ginamit natin, hindi rin natin tinimplahan, pare. Medyo may tabang siya. Buti na lang na-compensate nito. Hindi siya, hindi feeling siya matabang kasi may sausawan eh, di ba? Pero kung gagawin nyo to, intended for this purpose, lagyan nyo ng konting uh, asin yung mochi nyo.
Asin.
So ano siya, pre, masarap siya. Tsaka again, madali. Try nyo, di ba? Ngayon, eto na. Check na natin tong uh, sinaing natin dito kung uh, pwede ba yan maging mochi.
Ay, ang ganda.
Oh. Mm-hmm. Okay to, pre. Yun. Humawa yung kulay ng bamboo. Lutong-luto siya, pero hindi siya dikit-dikit. Mm, okay, sige. Yan, lagay natin dyan sa mixer. Hindi ganito yung itsura ng sinaing kong malagkit dati. Bin, hindi nga ito mukhang puto pa maya eh, di ba? Mukha siyang ano, normal na sinaing, di ba? Mixer natin. Pre, oh, tinan mo. Kita ba dyan?
Ah, kita, kita.
Camera two, yan. Ah. Parang gagana to, pero may buo-buo pa siya, hindi pa siya sobrang kinis. Nung nag-research naman ako, nakita ko sa iba, may buo-buo pa rin naman ng konti talaga. Pero eto, lalagyan na natin ng asukal. Kaya nabahala kung gaano katamis nyo gusto. Konting asin, tapos yan. Gilingin uli natin yan. Oh, pwede na siguro to. Ito na yung pinakasagad na kaya siguro. Mas ano to, di hamak na mas malagkit to kaysa nung una ko siyang ginawa. Pero hindi pa rin siya kasi nilagkit talaga ng, ng uh, moching gusto ko. Uh, tray na may cornstarch. Lalagay natin yan dyan. Kamuting kahoy yung nilupak. Eto si Alvin, nilupak yun.
Si Ryan, nilupake.
Yan. Tapos ngayon, oo, ipalalagay ko lang sa ref saglit para lang makita natin kung magsiset ba talaga at kung kaya bang mag-form nung ano. Kahit yung pang ice cream lang, yung bilog lang, diba? Sige nga, lagay nyo nga sa ref saglit. Lagay natin ng cornstarch sa taas. Pinalamig namin ng konti, pero hindi pa siya ano, hindi pa siya malamig talaga.
Knock, knock.
Oy!
Oy, who's there?
Mochi.
Mochi who?
Oh, Mochi, will you kiss me and stop me from shaking?
Okay, okay, okay. May pasa lang.
Knock, knock.
Oy, who's there?
Mochi. Mochi.
Mochi who?
Dahil ikaw, Mochi ang...
<laughs>
Ah,
Okay, okay, okay.
I need you.
da?
Knock, knock.
Oy, who's there?
Mochi. Mochi.
Mochi who?
Si Mochi.
Ay, aking pinaparin, pero siya'y bitin pa rin. Eh, siya'y bitin pa rin. Ang ganda nun, maganda yun. Pero pre, oh, tinan nyo, tinan nyo. Oh, pwede mo pambalot sa ice cream yan. Magagawa nyo na rin dito yung ano, hinihiwa. Although, syempre, yung sa Japan kasi nakikita natin sa mga reels, reels, mga TikTok. Ano siya, pre? Durog na durog eh. Ito kapag kinain mo.
Cornstarch, pare. Meron pang konting kanin-kanin. Pero again, pag to lumamig, matitigas pa siya ng konti. Pero I doubt na makukuha natin yung ano. Sobrang tigas tulad nung kanina. Gagana to. Oo, gagana to. Pero kailangan pa ng konting pino sa technique or sirain niyo yung stand mixer nyo. Tagalan nyo pa. And I'm sure ayaw naman natin nun, di ba? Oh, ayan oh. Oh, nga nga. Nga nga. Mm. Di ba?
Hmm, parang kahol.
Okay din naman talaga to, pero ano, konting pino pa sa te- technique. Pero at least sa ngayon, kaya natin gawin yung mga ginawa natin gamit yung ano, glutinous rice flour na honestly, mas madali pa talaga. Kasi, oy! Alam ko yung tunog na yan! Comment of the day! Sino ba yung comment ng comment na yan? Okay lang yan.
Oh, Bini number one nakalagay.
Oh, Bini number one.
Hi Ninong sa team. Hi Ninong sa team. Cultural exchange teacher po ako rito sa U S. Ang and ginagamit ko yung videos nyo as guide sa pagluluto ko kapag patitikimin ko ang mga co-teachers ko ng filipino food as part of my cultural activity.
Uy.
Nagsusuka sila pagkatao. Hindi, nagugustuhan.
Oy, oy.
Nagugustuhan nila lahat. Napata, pataob nila plato. Haha! Sobrang laking tulong po. Bigla rin akong nagkakakwentang asawa dahil sa videos nyo, dahil kahit papaano, naipagluluto ko na mister ko.
<laughs>
Ha ha ha! Salamat Ninong, nakakatulong kayo sa aming mga O F W. Keep going, Ninong.
Saan bansa kaya siya? Binanggit niya ba?
Nako.
U S, U S.
Cultural exchange teacher po ako rito sa U S. Baka sila.
Us. Ah, baka sila.
Uh,
Pero ano, nakakatuwa na yung mga pagkain ginagawa natin dito sa Pilipinas, siguro dito na rin sa channel na to, eh somehow nakakarating sa mga Amerikano na hindi tayo kilala.
yeah. Yeah.
Hmm.
Oh.
So in its essence, nakainan nila yung kaluluwa ko.
Ah.
Pero ano, maraming maraming salamat kasi yan naman yung point ng channel. Makakuha ka ng knowledge para i-share mo sa iba kasi naniniwala ako. Yung ang pagluluto kasi talaga ano yan eh. Uh, act of generosity kasi ang bagay na yan. And yung ginagawa mo, isang patunay na ganun nga, tama nga, di ba? Sure, sure naman ako, may kwenta kang asawa.
Oo no.
Oo naman.
Huwag mo namang sabihin, wala.
Oo naman.
Lahat tayo may kwenta.
Oo, lahat tayo may kwenta. Marami rin kwento minsan, di ba?
Hmm, tama.
Kung mo sabihin na dahil hindi ka nagluluto, wala kang kwenta asawa, eh, mas maganda na may bonding kayo over food na ikaw nagluto, di ba? Pero kung sabihin wala kang kwentang asawa, wag ganun. I'm sure, nakatrabaho ka nga eh, di ba?
Oo, diba?
Mukha naman siyang mabait. Pero again, maraming maraming salamat sa panonood and maraming salamat kasi na-appreciate mo kami dito. Hindi lang ako, syempre ang uh, buong team, na-appreciate ka rin namin. Ayun, tulad no, malapit na pong paglamayan yan, di ba? Pero yun nga mga inaanak, kung nag-enjoy kayo dito, uh, maraming maraming salamat sa inyo. And ayan, i-click nyo dyan yung mga video dyan kasi uh, wala lang. Kung napanood nyo na, panoorin nyo uli. Para may pambili ako ng brief kasi kanina, butas yung brief ko.
Nagbe-brief ka ba?
Uy, wala ka namang brief eh.
Supot.
Wala lang brief! Pero, pero tuli ako! Grabe naman to. Oh, ano, merch, perfume treats yan. Punta, I love you. Cut. Leche.